Diamond star Maricel Soriano pumirma na ng kontrata sa NET25. Reunion show niya sa mga anak ni Pidol, aabangan ng mga fans si Vin Pascua sa balita.
Reunion ng mga anak ni Comedy King Dolphy ang bagong programang ilulunsad ng NET25. Yan ay dahil sa 3-in-1 na programang tatampukan ng magkapatid na Eric at Epi Quizon kasama ang Diamond Star na si Miss Maricel Soriano. Kanina ay lumagda ng kontrata sa NET25 ang veteranang aktres para sa bagong programa kung saan inamin nitong siya mismo ang nagpilit na isali siya ng kanyang mga itinuturing na kapatid sa network. Kasama sa signing ceremony ang network president na si Ginoong Cesar Vallejos at NET25 consultant na si Miss Wilma Galvante.
Oh, because my brothers, si Eric, at saka si Epi, si Vandolph, ayan, yung mga kapatid ko. Sabi ko, ay, mamimiss ko kayo kung kayo lang, dapat isali niyo ako. Sabi ko, pinipilit ko talaga yung sarili ko sa kanila. Kasi gusto ko kasama ko yung mga kapatid ko.
Nagpasalamat naman si Maria sa tsansang ibinigay ng NET25 para makatrabahong muli sina Eric at Epi.
Para po kami mga kape. Ganun lang po. <laughs> Kasi comedy to, may pagka-dramedy din yata kami.
Gaya ng Quezon Comedy Theater o Quezon City, sitcom din ang 3-in-1 na maghahatid ng saya sa mga manonood.
Magiging masaya. Kasi sabi ko, gusto ko yung ano ha, maghahatid tayo ng saya sa tao. Yung ganun type naman, hindi man puro iyakan.
At para sa mga baguhang artista, gaya ng new breed of artist na kamakailan lamang ay inilunsad ng network sa pamamagitan ng NET25 Star Center, may payo naman ang batikang aktres.
Pagka minahal niyo itong trabaho na ito, mamahalin din kayo balik. Respetuhin niyo, mahalin niyo, at saka dapat be punctual all the time, be professional about your work, kasi ito yung ating trabaho na dapat minamahal.
Muli namang ipinarating ni Maria ang endless love nito sa kanyang mga fans na wala ring sawang sumusuporta sa kanya. Bukod kina Maria, Direk Eric at Direk Epi, kasama rin sa 3-in-1 sina Vandolph, Vito Quizon, Boy 2 Quizon, Donna Cariaga, Bearwin Meily, Long Mejia, Angie Castens at Shaira Tweg. Mapapanood ang 3-in-1 tuwing Linggo alas 8 ng gabi dito lang sa NET25. Vin Pascua para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, ay i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.